Alright mga master, so welcome back ulit sa ating YouTube channel. So update lang tayo sa ating uh, ginagawa nga project. So bali guys, uh, okay na are. So ito na. Bali start na kayo si Foreman dito ng ano, uh, pagta trusses yung pagpa- paglalagay ng ating uh, tubular para sa ating ano, uh, pa, pagte-text screw ng ating uh, color roof na yero. Okay. So bali okay na rito. So sa loob okay na rin. Bali ano na lang, i-retouch na lang yung ating ano, uh, mga ano, pinag-weldingan. Ayan. So dito naman, so bali dito sa ating uh, bahay okay na rin. So so nag-division na tayo rito. Ayan, ito yung uh, magiging tindahan natin. So malaki na ito mga master. So extend din hanggang dito. Ayan. Then uh, na, ay kasanda rin dito mga master yung ating ano, channel bar. So okay na. Then yung ating ano, uh, para sa hallway natin. So ito na yung uh, magiging uh, par, ano natin uh, parking lot. So ito na yung uh, magiging tindahan natin. Okay, so kanina isa inasinta ko to, mataas na. Then nagbuhos tayo isang uh, poste. So dito na rin yung ating magiging ano, uh, entrance. So bali yung entrance natin patang tindahan. Tapos ito naman isa tatambakan po natin. Okay, so yun lang muna. Bali in-update ko lang kayo. So salamat po.